Binanog ang tawag sa sayaw na ito, isang sayaw ng panliligaw na ginagaya ang kilos ng agila.
Yung sayaw na binanog, traditionally ginagawa siya sa ganitong papag kasi dapat naririnig yung kalansing or yung tunog ng papag mismo. So minsan yung mga nanonood, kasama rin sila sa gumagawa ng musika. So makikita mo yung ginagawa ngayon ng bata, talagang inaano niya, tinatap niya talaga yung papag para gumawa ng sound. Kasama yun dun sa performance.
Ang batang si Zuela Marie ang isa sa pinakamahusay sa pagsasayaw. Sa bawat pitik ng kanyang mga kamay at paa, sa sandaling panahon, pakiramdam ko nabuhay muli ang mga binukot ng kahapon. Doon ko nalamang binukot din pala ang lola ni Zuela.
Hindi ko po siya naabutan kasi nung napatay.
Ah, namatay na siya ng maaga.
Opo.
Ah, hindi mo nakita ang lola mo na binukot.
Hindi po.
So bakit ka nag-aaral magsayaw ngayon dito?
Kasi gusto ko pong maging isang teacher na para hindi po mawala yung kultura namin.
Katulad ng lola mo.
Opo.
Si Zuela na nga ba ang magpapatuloy ng tradisyon at kaalaman ng mga sinaunang binukot?
Ba't kailangan mong matuto ng sayaw?
Kasi gusto po namin makatuto din po ng ginagawa nila noon.
Bakit importante na matuto ng ginagawa nila noon? Eh, noon pa yun. Bakit kailangan?
Para hindi po mawala yung aming kultura na magsayaw at mag-border at magbasal.
Lompiang!
Alas 4 na ng hapon nang matapos ang mga bata sa kanilang pag-aaral. Pero kung ang mga binukot noon mananatili sa loob ng tahanan, si Zuela diretso sa palaruan. Di tulad ni Lola Teresita na ikinulong sa loob ng maliit niyang mundo, ang mga batang ito malayang makapaglaro,
Strike 3.
malayang makapag-aral, malayang pumili ng kanilang kinabukasan.
Anong gusto mo maging paglaki mo?
Nursing po at teacher.
Nurse at saka teacher ang gusto mo.
Opo.
Dalawa.
Opo.
Paano mo gagawin yun?
Yung Monday, Tuesday, and Wednesday, at Friday po. Ayun po yung anon ko. Yung mag-nurse. Pero kung Sabado na po, kailangan ko pa magturo na.
Magturo ng alin?
Ng mga panubok at mga pagbasal.
Ng alin? Ah, yung mga sayaw ninyo dito.
Opo.
Magtuturo ka.
Opo.
Ang batang si Zuela ang patunay na posibleng itulay ang noon at ngayon. At hindi kailangang isakripisyo ang kulturang kinagisnan kapalit ng kinabukasan.
Bakit importante na hindi mawala yung kultura ninyo?
Kasi po hindi na po makikita namin yung kultura namin noon. Ngayon.
Ayaw nyo ba yung mga modern na sayaw?
Ayaw po namin yun. Bawal po yun.
Ayaw mo yun?
Kultura yung malaki.
Yung mas mahalaga.
Oo.
Kultura ang mas mahalaga. Maraming salamat sa pagtutok ninyo sa I-Witness, mga kapuso. Anong masasabi ninyo sa dokumentaryong ito? I-comment nyo na yan. Tapos mag-subscribe na rin kayo sa GMA Public Affairs YouTube channel.